Mainit ang panahon, kaya sa video na ito ay samahan kaming mag-camping sa isa sa pinakamalamig na lugar dito sa Marinduque. Swak na swak ito para sa mga gustong mag-relax, gusto ng preskong lugar. Dito lang yan sa Cruzado Camping Site sa Tumagabok, Boac, Marinduque. Tiyak akong mag-e-enjoy kayo sa overlooking view at rice terraces ay pinagmamalaki naman ng Sibuyao Torrijos. Tara, samahan niyo po muli kami sa panibagong adventure na ito. Let's go!
Para sa lasang ano, duhat. Duhat na maasim. Kailangan kanya-kanya ng kuha ng bayabas. Mm. Woohoo! Good afternoon guys! Nandito tayo ngayon sa Torrijos, Marinduque. Nandito po sa likod natin o sa gilid natin yung lumang uh, municipal hall ng Torrijos. At ngayong araw mula dito sa Pinakang Bayan, eh, pupunta po tayo ngayon sa Tumagabok ViewDeck. Yan, dyan tayo mag-overnight. Magka-camping tayo. May mga kasama tayo. Bumibili lang doon sa palengke. Tayo naman nakamotor. Ito yung gamit natin, yung ating A D B uh, one sixty. And then, dito nga pala guys, ito yung mga nag-register doon sa Pusong Moto. Ito yung mga checkpoint. Meron silang signage dito kung gaano kalayo. Isang checkpoint is yung Santa Cruz, twenty-eight kilometers. Kapitanawin, fifteen kilometers yung pinuntahan natin noong nakaraan. Ito pa, yung White Beach Torrijos, three point seven kilometers, tsaka Pulang Lupa. Pwede nyo pagsabayin yung Pulang Lupa at Kapitanawin kasi magkalapit lang yun. Tapos after nun, sa White Beach o Torrijos White Beach na kayo. May vlog tayo nun, panoorin nyo na lang. Tara, hanapin natin yung mga kasama natin. Medyo namamaos na tayo. So guys, hanapin muna natin yung mga kasama natin. Nandito tayo sa pinakang sentro. Uh, dito rin tayo makakabili ng mga kailangan nating bilhin na lutuin. Ayan, nagmemeryenda pala sila dito. Ayan, mga kasama natin.
May sticker dito.
<laughs> Ha?
May sticker mo?
Hindi, okay lang po yan. Buksin daw pare. Hello! Hello guys! Mga kasama natin guys. Kumakain na. <laughs> Puno tayo. Ayan, mga kasama natin. Yung mga gamit namin, dito namin sinakay kasi mag-overnight tayo dun sa Tumagabok. Alright, papunta na po tayo ng Tumagabok. Let's go! Guys, ang ganda pala ng daan dito. Malaki yung kalsada. Two-way. Tapos puro kurbadahan. Ayan, nandito tayo ngayon sa Barangay Maranlig. Uh, nasasakupan pa rin to ng Torrijos. Dito rin pala may daan papuntang Kapitanawin. Tapos papunta rin ng Bangwayin. Uh, ito naman sa kaliwa papunta ng Nangka at saka Sibuyao. Yan, madadaanan natin yung Sibuyao. Uh, nandito tayo ngayon sa Maranlig. So ang gagawin nyo, dito kayo sa kaliwa.
So pwede kami dito dumaan bukas papunta ng uh, Kapitanawin kasi papunta kami ng Santa Cruz kinabukasan. Pupuntahan natin yung Maniwaya. Tatawid tayo ng bundok na yan. Tapos campsite yung pupuntahan natin. Kaya kasama natin si Omel, ang bunso naming kapatid. Welcome to Barangay Sibuyao. Hihi. Ah, ito na yung view deck. Ang ganda oh. Woo! Oo nga, ito nga yung view deck. Yun oh. Aray. Sibuyao. Welcome to Sibuyao. Pwede ba iakyat doon yung motor? Medyo hid ako. Ah, pwede. Oh. Oh. Ganda oh. Ay, ang ganda sa baba oh. Ayun oh, may palayan. <laughs> Bakit ako, Mel? Pwede ba? Wala naman, walang bayad, di ba?
Guys, napakaganda. Nandito po tayo ngayon sa Sibuyao. Ito yung pinakang view deck dito sa Sibuyao. Ang ganda dito, three sixty view. Kita mo yung dagat. Dito sa kabila, kita mo yung palayan o rice terraces dito sa Sibuyao. Isa ring magandang uh, puntahan, uh, maganda ang view dito sa rice terraces. Pagbaba dyan, makikita natin yan. Medyo namamalat na tayo. Solid dito. Medyo malamig yung hangin kahit uh, three thirty na po ng hapon. Ayan. Woo! Siguro punta kayo guys dito pag sunset or sunrise para hindi ganito katirik yung araw. Madadaanan nyo to pag pupunta kayo ng Tumagabok. Ganda, kita natin yung daan dito sa baba. Kung saan tayo galing. Ayun. Whew, solid. Tara, let's go. Malayo pa tayo. Siguro mga twenty minutes. Makakarating tayo sa Tumagabok. Let's go. Ah, ito pa pala oh. Solid spot pa pala dito guys oh. Tabing kalsada lang. Ayan oh. Woohoo! Guys oh, rice terraces. Medyo bagong ani. Walang mga palay na pananim. Nakakapagtaka, nakakapagtanim sila dito sa gitna ng kabundukan ng mga palay. Kahit nasa gitna ng bundok. Saan kaya sila kumukuha ng tubig, no? O, yan, oh. Kakaani lang nila. Ito yung nakikita natin dun sa taas. Ito pa, oh. Uy, sa kabila natin. Solid. <laughs> Ganda.
May tubig oh. Tuloy-tuloy yung tubig oh. Ayan, ito na. Dito na tayo. Ayan. Wow, oh. Ayan, dito tayo ngayon guys sa Cruzado Camping Site. Tumagabok, Boac, Marinduque. Ah, Boac na pala to? Ah, part na pala siya ng Boac. Ang layo na pala natin. Tara, pasok tayo. <laughs> Hello! Welcome po sa Cruzado Campsite. Dito yan sa Tumagabok, Boac, Marinduque. So ito pala is part na ng Boac. At yung Sibuyao, pagkakaalam ko, part siya ng Torrijos. Ang ganda ng place na to guys. Kung magka-camping kayo dito sa Marinduque, gusto nyo mga nature vibes, yan, try nyo dito sa Cruzado Campsite. Search nyo lang po sa Google or ilalagay ko sa description yung contact number pag gusto nyo mga nature vibes kagaya nito. Kasi ang ganda ng place nila. So, ang lawak nito, pwede kayong maglagay dyan ng tent, pwede kang maglaro ng volleyball doon. Doon kami ngayon kasi malilim doon. May table, may bahay dito, tapos ito may kubo dito. And then meron silang C R doon, papakita ko sa inyo mamaya. Ang kagandahan rin po is tabing kalsada lang. So yung mga four wheels, hindi na mahihirapan makapasok dito. Paglikong pagliko mo, eto na. Pasok mo na yung sasakyan nyo. Kagaya na sa amin, mga naka four wheels, saka motor, pwede, pwede po dito. Lalagay ko na lang sa description kung saan nyo pwedeng kontakin kung paano kayo makakapag-pa-reserve kung gusto nyo pumunta dito. Isa pang kagandahan pala dito guys, kahit abutin kayo ng gabi, meron silang solar na street light. Yan, katabing-katabi mismo nitong entrance. At kahit po medyo tanghali na, malamig po yung hangin. Siguro lalo-lalo na pag umaga dito, umaga or gabi. So itutour ko muna kayo dito, dito sa part na to. Pwede rin po kayo dito maglagay ng tent. Ayan, meron ditong pine tree oh. Laki naman ng gulong na to. <laughs> Ang laki oh. Parang ganun sa Marcaper guys oh. Laki ng gulong. Tingnan natin kung ano makikita natin dito.
Ay, may papag dito. Ayun, ay may ilog. Oo nga, may fish pond pala dito guys. Doon sa baba. So pupunta tayo doon. Dati nung pumunta kami dito, dyan po kami naghuli ng tilapia. Tingnan natin kung hanggang ngayon meron pa rin. Hindi naman problema yung tubig dito. Hinintay na lang namin si Pastor kasi Pastor po yung may-ari dito. Uh, para doon sa tubig kasi meron silang hose dito na hinihila. Ayan. Ayan, nag-i-enjoy na sila dito. Ano pong tawag dito? Mulberry? Nakain ito. Saan? Eh, itim na. Ah, ayun. Parang ano, parang ubas na maliit.
Hindi raspberry yan po.
Raspberry?
Opo.
Hmm.
Raspberry.
Maasim na parang ano.
Baby, uh.
Oo, parang strawberry pero mas maasim.
Baby, uh.
Ito muna, bebe. Gusto mo?
Guys, punta kayo dito. Ang sarap ang raspberry.
Raspberry? Hindi daw raspberry. Ano ulit? Mal mulberry to. Pero parang ano din. Kulay pula. Aray. Ba't ka nangangagat? <laughs> Sakit.
Hindi, kakain ko lang raspberry.
So, ang, ang pwedeng kainin na yung black na. Yan. Ito yung puno, guys. Oh. Mm.
Guys, pwede ito kakain kasi black.
Mm. Para sang lasang ano, duhat. Duhat na maasim. Kuha tayo dito sa puno. Ito yung puno.
Ito.
Asan yung pinakang katawan nito? Ayan. Pwede na yan? O, taste, pataste nga ako, bebe. Mm. Sarap. Ito pa, oh.
O, diba? Sabi ko strawberry.
Mm.
Tastes like strawberry, diba?
Parang strawberry na parang duhat na medyo maasim. Pero masarap. Kuha pa tayo. Ito pala yung kanyang puno. Ito. Ito, di ba? Ito nga. Parang puno ng mangga. Ito yung uh, mulberry. Ayun yung puno ng mangga. Halos same lang. Kuha pa tayo. Sarap eh. Sarap. Mm. Itong site na to, hindi lang ito. Meron pa dito sa kabila. Hello. Tara, tingnan natin sa kabila. So ito pala guys, meron pa sila dito. Pwede kang magtayo din dito ng tent. Pero wala siyang access papunta dun sa kalsada. Unlike dito na pwede mo ipasok yung sasakyan. Pero pag nandito ka na, pwede kang bumaba dito. Pwede ka dito maglagay ng tent. Uh, depende na lang sa inyo kung saan nyo gusto. Kaya may mga puno dito sa paligid. Pwede rin kayo magsabit ng hammock. Ang laki pala. And then ito pa yung kabilang part. Ayan oh.
So lahat po is tabing kalsada. Pero yung pinakang main entrance is nandun yung dinaanan natin kanina. So malawak. Ang lawak, ang dami nyong pwedeng paglagyan ng tent o spot na pwede nyong pwestuhan.
Pwede ba dito sa baba?
Opo, tara, tingnan natin dito ate. Halika. <laughs> Huwag kang umiyak. Daming, wow, daming flowers. Wow.
Wow!
Ayun oh, may yellow ate oh. Yun oh, yellow.
Yakit po tayo!
Ayun, maraming bayabas dito. Tara. <laughs> Uy guys, ang daming bayabas. Woo! Ay, ito, ito, yellow na. <laughs> Ito pala.
Wow! Wow!
Woo!
May malaki!
Sarap to. Oh, ate oh. Hinog na to, ano to. Ang tigas kasi kanina nung kinakain ng bayabas.
Ah.
Ito pala oh.
Oh, ang ganda oh!
Mm.
Ang dami. May spider, may spider, spider.
Hap.
Ay, ito oh.
Tsaka mababa lang.
May spider eh!
Nahuhulog na nga eh.
Ayun, kuha na rin silang bayabas.
Yung nahuhulog na lang po sa inyo.
Ayun babe, oh, yung yellow, yung yellow. Ayun oh. Ito oh, sa harap nyo. <laughs> Ayun na, kanya-kanya nang kuha ng bayabas. <laughs> Ayun, nalaglag. Kunin mo. Ang lalaki.
Ah, ito mamo, malambot na yan, oh.
<laughs>
Nalaglag.
May uod na.
Baka bulok na yan!
Ayun na, nalaglag din yun oh.
Hindi, kakalaglag lang to.
May uod na. May uod na.
Nalaglag din yung isa doon.
Pinuga namin.
Ayun po po.
Ah, ito.
Nako, hirap na hirap tayong tumain ito.
<laughs> Ako makuha.
No. Ah.
Naku, ay pala, may, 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 may lalaking food dito ng shell.
Ito.
Ito, oh. Ah, ito, malambot, oh.
Pipisain natin ng konti.
Tita Blair. Look!
Oh. Tama na muna ito. May bukas pa. <laughs> Kain tayo ng bayabas.
Oh.
Ay, hoy!
Malakas ang benta. Ayan o, mabenta guys. Mabenta. May kasamang ano yan, buhangin. <laughs>
Ang daming ulam ah. Yan oh. Good morning. Guys, ito yung temperature ngayon dito. Ay, wala yung susi. Yung motor natin, oh. Basang-basa, oh. Nag-moist. Yan, oh. Tingnan natin temperature dito ngayon.
Yan, base dito sa ating motor, twenty-three degrees Celsius. Pero ito, base lang dito sa motor to. Pero feeling ko mga eighteen kaninang madaling araw. Tapos ngayon parang mga twenty. Yan. Ganyan po kalamig dito. Then yung sasakyan natin, ayun, no. Basang-basa ng moist. Yun, no. Lamig. Pati yung tubig dito, guys, unli yung tubig dito. Ang lamig. Yun, no. Lamig. Pwede kang maglagay ng soft drinks dyan para lumamig yung soft drinks kung wala kang dalang yelo. Basang-basa din itong trapal. Buti na lang may trapal. Yan, oh, may tubig pa nga, oh. Basang-basa. Dahil sa sobrang lamig. Yung bonfire natin. May baga pa din, oh. Ang tagal ng baga.
Daddy mo nahihiya dahil.
May mahihiya. O sige, pakita mo. Ito, ito, ito. Sabi mo, guys, may mahihiya. Dali.
Baliktad, baliktad. Pakita mo, dun. Nakita.
Ang tawag dyan? Ako na, ako na.
Hiya.
Ang tawag doon?
Hiya.
Hihiya. Asan?
Wala.
Wala na. Hanap ka ulit, hanap ka ulit.
Ito, dahil.
Ayun, oh.
Yan.
Oo. Sige daw. Patay na ata yan. Parang nabunot na yan. Ay, ganun pa rin. Oh. Ang tawag dyan? Ang tawag dyan, Ish?
Hiya.
Hiya.
Iya. <laughs> Iya.
<laughs> May tinik yan, ha?
Iya siya.
Oh, touch mo lang yan. Titiklop na.
Ito.
Oh, halika. Labas lang muna tayo, guys. Ang sarap dito, guys. Ang lamig. Tsaka kahit summer siya, nasa halos twenty degrees Celsius hanggang eighteen degrees Celsius yung lamig dito. Mas malamig pa nga siya sa Tagaytay eh. Kaya kung gusto mong malamig na area dito sa Marinduque, pwede po kayo dito sa Tumagabok. Dito sa part na to, naririnig natin yung mga ibon. Iba't ibang klaseng ibon, huni ng kuliglig. Ayun oh. Pakinggan nyo, guys. Iba't ibang huni ng ibon yung maririnig mo dito, kaya nakaka-relax. And then meron pala ditong ilog, halos five minutes lang. Kaya lang hindi na tayo makakapag-ilog ngayon dahil pupunta po kami ng Maniwaya. Kaya medyo namamalat na tayo. <laughs> Nga pala guys, pag wala kayong dalang mga tent o mga trapal, pwede po kayo dito. Pwede kayo dito sa papag, tapos pwede kayo magsapin dito. Ayan, may dala kaming airbed, may mga pansapin kami dito. Dito kami natulog. Marami nagkasya dito, halos siguro sampu hanggang fifteen katao kasya dito. So kung wala kayong mga tent o wala kayong dalang trapal, pwede kayo dito para hindi kayo mahamugan. Kasi kailangan nyo magdala ng tolda. Kasi po, malamig at saka yung hamog. Kain na naman tayo.
Saan? Daddy, May na kayo pangpunta namin.
Ay nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo ngayon pong umaga sa mga bagay na ipinagkaloob niyo po sa amin at sa mga ginawa po namin sa lugar po na ito. Hayaan po ninyo ang papurit pasalamat ay inyo pong tanggapin. Sa pagkakataon pong ito, kami po ay lumalapit muli sa inyo. Hayaan ninyo sa aming pong paglalakbay patungo sa aming lugar na pupuntahan, hayaang kaligtasan at pagpapala ay maranasan po namin lahat. Pagpalain niyo po ang bawat buhay po namin at sa bawat bahagi ng aming pong paglilingkod na ginagawa sa inyo. Naniniwala kami na kayo po ang Panginoon naming Diyos na nakilala ay banal ng Diyos, makapangyarihan sa lahat na siyang tutulong sa amin. Kaya naman ngayon po umaga, sa dako po na ito na aming pong pinanggalingan, hayaan niyo rin po na ang lugar na ito ay maging biyaya at kapayapaan din sa maraming mga tao. Luwalhatiin ka aming Diyos, pagpalain niyo po ang bawat isa po sa amin, ang bawat pamilyang ito. Salamat po sa iyo ngayong umaga. Ang pag-iingat po ninyo ay maranasan po naming lahat sa pangalan po ni Jesus.
Amen. Amen. Oh. Guys, nandito tayo ngayon sa Cruzados Camping Site dito sa Tumagabok, Boac, Marinduque. Ah, ngayon naman, mula dito papunta tayo sa Santa Cruz. Pupuntahan natin yung beach dito sa Marinduque na kilalang kilala. Yan yung Maniwaya. Tara, magmumotor kami kasama namin. Ayan, umalis na. At saka sila Pastor. Salamat po.
God bless you.
<laughs> Yan. Tapos magmumotor kami. Angkas natin si Omel, si Mark, yung kanyang Harley Davidson. <laughs> Tara, let's go. Siguro ang biyahe natin nasa isang oras at kalahati or isang oras mula dito. Bababa muna tayo ng bayan ng Torrijos. Right, napakamura lang ng entrance dito. Pwede kayong uh, mag-rent o pumunta dito. Entrance nila fifty pesos only. Overnight na yun. Kayo nang bahala kung saan yung gustong pumwesto. Wala nang bayad yung tent. So lahat na yun, overall, ang lamig dito. Kung gusto nyo ng malamig, dahil mainit ngayon, dito kayo pumunta. Tara, let's go. Ayan guys, andito na tayo ngayon sa Buyabod Pier. So nauna kami kasi magpapareserve tayo ng bangka. Baka marami mga turista ngayon. Kaya kailangan namin magpa-reserve na. May available pong bangka?
Dito lang po kayo, sir.
Opo, day tour.
Opo.
Magkano po ang bangka?
four five po, sir.
Ay, mahal naman o. Wala man tawad yun.
one to five percent po namin, sir, ay four five.
Sorry po. Magkano po?
one to five percent po namin ay four five.
Ano po kami? eleven kasama dalawang bata.
Ah, eleven po kayo?
Kasama dalawang bata.
five five po, sir. Opo.
Ano po nga puntahan nun?
Ang tatanggalin po natin, sir, ay rock formation kasi napakalalaking alon. Wala pong pumupunta ngayon doon.
Ah, malaki yung alon daw.
Bitaw ng palad.
Ah, so ano lang po mapupuntahan ngayon?
Snorkeling po, tsaka yung Maniwaya.
Yung Wawis.
Opo.
Yung pa naman Palad Sandbar maganda.
Gabi na po, sir. Alas singko na po yun.
Shoutout mo na kay Kuya, siya yung dispatcher dito. Kaya iwan ka ng number sa akin.
Ah, sige po.
Ayan, si Kuya, Kuya Obet, ayan, number mo Kuya.
Obet po. zero nine six three two five seven nine two eight nine.
Yan, si Kuya Obet yung dispatcher ng bangka dito sa Buyabod. Si Kuya yung kukontakin nyo pag gusto nyo mag-island hopping dito sa Santa Cruz. Kung gusto nyo puntahan yung Palad Sandbar, Rock Formation, at snorkeling area.
Snorkeling.
At saka yung Wawis.
Wawis po.
Yun, Wawis. Yan. So kaya lang, pag ngayong, ngayong summer, dapat umaga.
Umaga po.
So dapat umaga daw ngayong summer yung Palad Sandbar. Kasi pag ganitong tanghali,
Medyo di po siya kita.
pag-isipan namin kung tutuloy namin ngayon or bukas na lang. Yan, si Kuya naman yung contact natin. Okay guys, ang balak namin ngayon, since hindi tayo makapunta Maniwaya, ang gagawin namin, sa White Beach na lang tayo. Torrijos White Beach, doon na lang tayo mag-swimming. Tapos bukas sa umaga, balik tayo dito ng umagang-umaga, mga alas singko nandito na tayo para um, abutan natin yung Palad Sandbar. So mangyayari, campsite Cruzado Camping hanggang White Beach, tapos next episode natin yung Maniwaya. Let's go, palit naman tayo. Si Kuya Mark naman dito sa A D B. Tayo naman dito kay Omel para matry naman natin. Tara, let's go!